Idol.
Hey! Ha? What the heck? Idol, puno tayo. Lagyan na puno. Ayun, dito tayo mag-fishing sa may Angono Park. Ayun, no? Si Kabiwas. Ervin. Si Ikeo. Ayan, ito. Sana makadali tayo rito.
Very, very.
Nasaan na si ano? Wala pa rin?
Wala pa sila.
Ayun, may matabang parating, oh. <laughs> Matabang dito tayo mga idol, oh. Uy, tara na. Pwesto na. Pwesto na. Paano ka makahuli niyan? Ayun, gandang size, papa.
Uy, size pa.
Eh, ako wala pa na.
Ayun pala kay Kabiwas, ano natin yung Boss Ray.
Tilapia ini.
Ang laki niyan tol ah.
Ayun na, dito nyo, ayun, laki tao ulit ang huli. Nakasabihan ka dyan ng video, lalo lalo.
Parang yung tarantadong ano, Lazada kahapon pare.
Ayan, labas mo na yung topic mo. Doble ito, nagsisit up pa ako.
Dalawa yan.
Tingnan mo naman, oh.
Isa lang eh, idol.
Ay. Ha?
Oh, nakadalawa oh.
Ay, galing. Oh, di ba?
Dirty na itlog mo, eh, itlog.
Tira na.
Ano, bahala ka sa buhay nyo dyan, malalaki na kayo.
Ay, layo pa na pinunta natin. Galing pa tayo sa Lechon kanina.
Yan.
Sabi sa Angono, sa Angono.
Bebe. Uy, nakawala na naman. Malaki yun.
Siyempre, nakawala eh.
<laughs> Nasaan na yun? Ben, nasaan na? May bulati pa. Free spot to, ha?
Sumabit na naman puta mo.
Hindi, sabi ko. Sige, sabihan ko si Erwin.
Oy, si Mano. Ayan. Dahil pa naman nakadali. Fish on.
Si Manong. Si Manong.
Tahimik, meron pala, Ben.
Huli eh.
Dala-dalawa, Ben.
Subukan lang daw. Ang laki na naman.
Oh, teka, easy, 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 easy.
Dalawa pa. Uy.
Easy lang, easy lang, baby.
Isa-isa lang, idol. Aba.
Ito lang, baby.
Dalawa. Dalawa na naman.
What the heck?
Isa-isa lang.
Di pwede yan, idol. Dalawa-dalawa lang.
Parang gusto ko rin lumuhod ah. Maganda ba pag nakaluhod?
<laughs> Ang ganda talaga.
Kaya ito nakalo.
Oo, laki, hinihila na yan.
Ha? Eh, ganda talaga.
Wala.
Ganda, ganda. Gera na, gera na. Uy, plapla.
Luran mo rin, luran mo.
Ano pasabit na sabit. Ano pa nangyari sa buhay mo?
Subukan ko lang eh. Gutom yung mga isda. Gutom. Alright, dyan lang kayo.
Hindi gutom yan, gutom na gutom.
Gutom na gutom.
Sakay naman, nakadali.
Makakain na tayo ng tilapia.
Wow. Tingin oh.
Oh, 1, 2. Uy, uy,
Nakita mo yan?
Uy, nilalakad, nilalakad.
ano ba yan, Ben? Ano ba yan, Ben?
Nakita mo ba yan? Nasa gilid lang ng tabi.
Wow, dali naman nito.
Uy, ang akin, Ben.
Si EQ pa na wala ng bulate. Oh, sa tabi lang pala, ano. Gagawin ko talaga. Sabit pa sa ano mo.
Ay, wala.
Ito nga, oh, iangat ko na kay Edgar. Gusto ko makita ni Edgar eh.
Di wow.
Ganon?
<laughs>
Idol!
Yabang, hindi ko pa rin makita, oh. Ano naman?
Ano ba yung hagis mo ito? Nilempang.
Kang ayaw. Hangin.
Ang mayaw, di nagwawagi.
Ha?
Uy, uy, nagdadrug.
Grabe.
Ay, nagdadrug pa. Ano nangyari? Yan. Boss Panyong, sila kuya, sila ate. Ayun, dali si Nico. Tatay naman ang nakadali. Grabe talaga.
Grabe.
Harvest dito.
Uy! Uy! Kilibit, kilibit.
Nangyari lang, hindi dapat.
Grabe ang saya dito mga lodi.
Grabe.
Halos lahat tumaharvest oh.
Talaga naman, kailangan kita naman.
Yee!
Saan?
Ha?
Isa ng bingwit ko eh.
Magulo eh. Sa labas, di ba?
Grabe naman yan, Ervin ko.
Grabe ito talaga.
Ang lupit talaga.
Ang laki ng kapapa.
<laughs> Siyempre.
Yee! Talaga naman.
Grabe ito lang. Sulit ah.
Aray! Ah, yun mga lods, update tayo.
Bulbul naman, buwisit.
Putang inang dami niyan.
Yan, huli natin.
Ay, sa'yo pala yung may huli. Kaya pala sa nakalutang yung floater ko eh.
Ooh.
Sa'yo yung taga to. Oh. Sa'yo yung huli.
Uy!
Pasalamat ka, pres.
Nakalundo yung lines ko.
Hinuli.
Tinakbo!
Nakaangat yung floater ko eh.
Tinakbo!
Salamat ah.
Tinakbo!
Tumatakbo.
<laughs>
Hindi nga, sa akin nga.
Tumatakbo ka ako to. Ako. Tumatakbo na.
Yun, malapitan na. Dito, pakita mo dito.
Ayun na.
Gaano kalaki yan?
Masyado tatay.
Tignan mo naman mga lodi, oh.
Ako na sa hawak yung rod ko. Ba't parang ito ano?
Ina.
Ba't tumatakbo na?
Balik.
Ayun, sa akin lalakad. Nilalakad, tol. Ito malaki. Ito malaki. Oh, nagadrag. Kulit, oh. Tol. Dali na. Oh, ha, laki. Sarap.
<laughs>
Yan, uwi na. Yun, oh, grabe.
Nasa tapat na nga talaga ni tatay, oh.
Yee! Tagumpay. Yee!
Tatay dyan eh.
Uy, uy, uy.
Lalakad, oh.
Ganda. Ay, naku mga lodi.
Parang kitang yan, ah.
Parang kitang to. 6 months kaya yun.
Lo.
Uy, yan ang dilaw.
Kanino yung dilaw? Kay Pres pala yun.
Uy, boom.
Ayan, huli.
Ay, galing naman nun.
Ay, laki. Nasingit ko. Dali pa tayo.
Nilakad na, baby.
Ay, naglaki!
Nadadamay ako.
Ah, good. Hagis ko muna to. Dito na mga lodi.
Oh, sila nakakahuli ako. Wala.
Ay, putang ina talaga ako. Payong nito. Oh. Storbo payong.
Malaw.
Pinibog, binilawan.
Oh!
Uy, wag kang gumulo. Wag kang gumulo. Ang ganda ng size, baby.
Ayun o! Double kill!
Ano, idol? Ay, kay EQ.
Double kill.
Dami naman dito.
Ay. Ah. Ah.
Wala na tayong
Naka-steady lang iba eh.
Uy, grabe na yun.
Sabi ko sa iyo eh.
Lalaki.
Irvin! Saan ko dalawa,
Wala eh.
Ah, dalawa na naman.
bebe? Grabe, tits!
Putang double strike na naman, oh.
Woo!
Swerte.
Ah, wala.
Uy, meron pa isa.
Isa pa, isa pa.
Wala.
Wala, wala na.
So, ayan. Grabe oh. Ayun na yung sitwasyon mga idol. Malapit na siyang sinasara kasi nandyan yung ano. Kakain muna tayo. Yun.
Gusto mo yan.
Mga idol, pauwi na tayo.
Next year, puno yung ano sa Nagda-drugs, nagda-drugs.
Pauwi na tayo. Grabe, ang dami. <laughs> Nagda-drugs. Pauwi na tayo. Pauwi na. Grabe na to.
Ano tayo, boy?
Ha? Ikaw?
Umuwi na kayo. Ano, wala ako nahuli. Awa naman kayo sa akin. Nahuli lang ako. Dami yung huli namin.
Yun.
Viper.
Bakit tayo?
Yun.
Nung una binibigyan niya, baday.
Yun. So yun. Grabe. Tagumpay tayo ngayon, ha? Tagumpay.
Pakita mo to.
Woo.
Putang na dalawa, isa lang boy.
Grabe.
Sige, isa lang.
Good size na to. Yun oh, nilubog na naman. Tira, kabiwas.
Po. Pinitawan.
Yan na, may laman na yan.
Ano, ayan. Ayun na nga, binitawan na.
Sabi ko sa iyo eh.
Ay, lakad pa. Ang layo, laki.
Uy, grabe, tabi mo dito.
Woo, laki. Ayos.
Akin yun, puta, tinabihan kasi ako eh.
Tayo, uwi na tayo.
Lalagay ko.
Yan ang spot. Ito, ginagawang kalsada. Ito yung Laguna Bay, ano, kalsada na highway paikot. So yun, for your information.
Sana all ka na yung anak ko.
Yun, ang huli ko ay ito puno. Uy, uy, uy.
Ayan, maglalagay na lang ako. Tagabukas na lang ako ng ano dito.
Pwes sa'yo, andyan no? Doon sa kanya oh.
Okay, oh.
Uy, tingnan mo na. Ikaw, ito grabe kay Evan tsaka kay Iki oh.
Konti lang, konti lang, konti lang. 15 liters lang yan, konti pa lang yan.
Oh. Ilang liters ba? 15 liters?
15 liters,
15 liters.
Uy, kay Kabiwas oh.
matutuno na. Ayan, sa akin, marami.
Yun oh.
Eh, patanggal
Grabe, oh.
Diyos, grabe naman yan.
nga, tol.
Mas marami huli. Ayun. Na tropa. So, yun. Kita kits next time sa spot. Yan yung spot mga idol na nabigyan tayo ng biyaya na puno ang lagay natin. Pero siyempre, maliit lang naman to. Maliit lang yung lagayan ko. Pero thankful kasi sobrang dami niya. So, yun.
Ayan pa yung mga ano. Ano, idol? Sabay ka ba o sasabay? Ha? Mauna na ako?
Oy, aba, pwede namang ano, umayaw. Pwede naman umayaw, di ba? Idol?
Ay bukas pa eh.
Idol, grabe.
Lupit.
Oh, puno.
Swerte talaga.
Jackpot na yung naispatan natin na to. Ano, harap.
Jackpot, jackpot. Thankful, thankful, grabe. May pangulam na.
Problema, sobra lang sa init.
Lang.
No? Talaga.